Charang, okay. So ngayon papapunta tayo sa aking dalawang kamag-anak. Parehong magaling magtrabaho, parehong magaling magkumayod. Kaya talagang kamag-anak. Gusto ko silang gayahin actually. Ang isa ay ating pamangkin. Yung bata pa ito, tumirito sa atin. Papasyal natin siya ngayon at meron siyang bagong business. Alamin natin kung ano. Plus mamaya, dediretso naman tayo sa isa ko pang pinsan na talaga namang masigasig din sa paghahanap buhay kahit ano pinapasok. At ngayon, medyo gumaganda ng takbo ng business nila. Pupunta natin siya mamaya at kakain tayo dahil ang kanyang pong business ay ramen sa bukid. Huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Are, anak mo, are.
Let's go dito. Ah.
Anak mo yun. Ay, Mrs. Manasan?
Naglalabo sa likod. Para nga mga estudyante dyan.
Are, ate, mga model mo yan, oh. Yun. Ha!
Kain agad. Ay, puro sapatos. Sombrero. Yeah.
Aming kliyente, ah.
Kumusta ka?
Eto. Ayos lang kayo sa vlog.
Okay lang.
Okay.
Nakikita pa.
Daming pogi.
Ah.
Ayan na.
Makikita ng mga Makati.
Ito yung pamangkin ko. Ayan.
Nay.
Ano ba ga? Kumusta kayong business?
Okay lang.
Ano mga anak ini? Are, anak mo, are.
Let's go dito. Ah.
Anak mo yun. Ay, Mrs. Manasan?
Naglalabo sa likod. Para nga mga estudyante dyan.
Are, ate, mga model mo yan, oh.
Ay, mga pogi eh.
Okay, so ito yung mga tinda niya, Dex. Charang!
Ah.
Yan, yung mga top grade ng mga sombrero tsaka t-shirt. Nagmamadali ka kayo?
Hindi naman.
O di tambay muna kayo. At paggagawa ko ng kape para matikman mo.
Sige, tignan natin. Okay. So, gagawa na tayo ng coffee. Meron ka rin pang coffee for the business din.
Ah, nag-ano rin siya ng kape.
Ayun naman
Coffee. May coffee
Mm.
pala, oo.
talaga ako. Coffee and milk tea.
Ah, ayun naman pala, oo.
Mm.
Pero in fairness, ang mukhang gaganda ng t-shirt mo. Cool na cool, ano?
Ano
Ay,
Ano yan yung...
yan, brands.
ring shoes na are ay display lang.
Pinagbibili ko din yan. Na-sold out lang talaga at binili lahat ni Isay.
Ay, Japan eh. Japan o Korea?
Korea na.
Initial D.
Ah.
Korea, oo, Korea.
Kasi ako kahit nag-Japan, hindi ako makabasa.
Mm.
Ayun, puro mura lang ang alam ko.
<laughs> Ah, kaya.
<laughs> Dami yun, ande, ah.
Sige, titimplahan ko kaya.
Ah, sige, thank you.
Pumili ka dun dito ng
Pogi ng pamangkin natin, ah. Ayan, okay, pili tayo ng kanyang ano, ayan.
ng brands ng coffee.
Obra Sarata. Ano ibig sabihin, Obra Sarata?
Oo, dito, dito. Ay di malikhaing pagmamahal.
Mm.
Wow. Saan mo naman nakakuha rin padaling, are?
Alay, sa panaginip.
Obra sarata, parang wala tayong dyan nga eh.
<laughs>
Oo, ang ilagan ho ay matulain.
Oo.
Ayan. Mm-mm. Talagang, nako, ay pang-declamation lagi ang mga dialogo, lalo na mga kalululuhan namin.
Tatawagin ko ang misis ko. Hindi, ay dito.
Ah, sige, tamamit naman natin. Sino ka, Ari? Ari na!
Wala, hindi ah.
Hindi ka, Ari nga. Ari nga.
Are, anak mo ito?
Oo, oh, ito maliit.
Ang pogi ano?
Ano ka anak mo, Ari?
Ay, pogi oh.
Ari, anak. Oo nga, ay talaga namang oo.
Nag-working dito yung mga yan.
<laughs>
Ganito yung t-shirt ko, malambot, tsaka 100% cotton.
Tsaka ang ganda ng ano, ang ganda ng one round.
Ang galing. Naka 1.5 ako.
Yan ang mga gusto ko.
Naka 1.2.
Magkano mga ganito para alam nila, mga magkano ganito?
Ang ganito kong bentahan niya hanggang 450 lang.
Ah, okay. Sa mga taga-Calapan at saka buong Mindoro, dito kayo pumasyal.
Hmm. Ano sabi mo sa sariling tela yan?
Ah,
Ayun!
Tapos yung print.
sariling tayo. Sa ganito naman 300 lang pambabae. Full details na din yan.
Eh kahit masuotin lalaki rin ngayon, hindi may
<laughs>
<laughs>
mga hanging.
Hangin, kita pusod. <laughs>
May mga hanging bridge. May pa-acoustic pa pala si Mayor Dini.
May acoustic ako. Dito ka kumanta.
Eh, tambayan ng mga kabataan nga ito, magiging tambayan. Ito, mas maganda maganda yung malaki yung bridge. Ano galing sa kanya?
Wala rin. Kaya akin yan. Hahanap tayo ng magandang place pang isa pa.
Ah, sige ito, tayo. Thank you.
Ah, basta pasyal ka lang dito. Ano. Always welcome. Ingat!
Wow.
Thank you.
Ingat dito.
Thanks. Okay, ngayon, diretso na tayo ngayon sa ating pinsan na merong ramen sa bukid.
Ayun.
<laughs> Tikman natin ang kanilang sarap. Let's go! Ay, sarap.
<laughs>
<laughs> Sayang.
Ay, pang-bloopers yan. <laughs>
Hi!
Hello, pinsan.
Hello!
Hello, Mare. Ari, pinsan, ari.
<laughs> Madudulas pa eh.
Mga aksidente baka katakawan sa ramen.
<laughs>
Okay, si Marilyn.
Hi!
Okay.
Kumusta?
Ano na baga?
Para ano? Thank you. Thank you, thank you.
Okay.
Ano? Mas gusto ko dito, presko dito.
Dili na rin.
Ayoko na sa bayan.
Ay, saan pa ba ba? O, kaya nga.
<laughs> Ayoko.
Eh, pero meron pa doon.
Oo.
Sila po ay merong, yung kanilang original, nandun pa rin sa bayan, pero siya, medyo nagkakaedad na nagiging 6 feet 60
Oo.
Yes!
Sweet 60.
na, eh gusto nang nasa bukid. So, kaysa naman siya ang pumunta ron, yung business ang ilipat dito. <laughs> And so far, so good. Nakikita ko ang dami kumakain. So, sa mga gustong kumain na iba yung environment, cool, relaxing, at bukid na bukid. Ay nako, dito kayo sa bayan, Barangay Malamig, right?
Yes.
Barangay Malamig.
Thank you.
Kami.
Malaki pang gawin.
Free flowing yan, oh. Okay, so kain na tayo. Tabing karsada to. Actually, nag-request talaga ako ng maraming vegetable sa akin, parang veggies. Ayun. And at the same time, walang taba ang kanilang karne. Wala. So, ayos lang sa atin. But anyway, ibibigay pa rin natin sa kay Dexter para konti lang tayo. Ang maganda rito yung bawang nila. Oh, ang dami. Ang sarap. <laughs> Okay.
Pa malambot na? Hindi pa malambot na noodles?
Ha?
Ano?
Ako din, nakakain ako ng hilaw nito.
Oo.
Nasanay ako sa Thailand. First time ko rin Dex ngayon. Sa pagkakaalam ko, first time. Ito ba yung kulang pang, ano, pang soup natin?
Hmm?
Pang soup.
Hmm.
Ano?
Kumusta ang lasa? Ayos?
Nakangatan ako. Kailan papaganito tayo? Sarap. <laughs> Dalawang camera natin, hindi ko alam kung saan ako titingin. <laughs> Ang sabaw, nagmumura sa sarap. Oo, in fairness. So sa mga ano, sa mga kakain dito na medyo iwas sa taba or ano man, pwede kayo mag-request sa maraming veggies. Oo. Kung gusto magdala kayo ng veggies, pwede yung dagdag sa kanila. Pero basically, meron sila. So yun ito, nag-request ako yan. So dinagdagan yung aking vegetables. Sili, no?
Hmm.
Hmm.
Lagay tayo.
Hindi pa maanghang? Sige, maglagay kayo.
Hindi pa maang sa iyo? Sakto na sa akin.
Ba't ka nangangatal?
Hmm.
Ano ako? Meron akong essential tremor. So parang di siya mapansin. Sa halip na ganitong hawak, yung nakita, oh,
Mm.
Hmm.
papagarne. Ngayon.
Mm.
<laughs>
<laughs> Para may kontrol, ano?
Huwag naman sana tayo dumating sa punto na hindi ko na maapuha, pare. <laughs> Yung habol na bunganga ko. Iyon na to. Yan. Para konti lang ating meat.
Hindi ka nagbabawang?
Eh?
Bawang.
Hindi mo hinalo. Sarap ng bawang.
Kakain ko na gulay. Sa mga nagtatanong, magkano ganito natin, darling? At ano, are, anong ano to?
295. Kazan.
Kazan. Okay, Kazan Ramen. Ang kanilang mga offering pa, meron ba kayong listahan?
Yes, meron.
Papakita natin sa kanila.
Pawisan eh.
Bagnas pawis ka. <laughs>
Masarap.
Mm. Ayan. Ang mga pricing nila. Ang amin ni Kazan, 299. Dati meron pa mas mahal, 300 something. Alin yun? O, binaba niyo na ang price?
Yan na nga, 3 Kazan.
Ayun na nga yung Kazan. Okay, so binaba nila ng konti.
Bali 300 na din.
Parang 300 na rin ah. Ano? Sarap ano?
Paubos na nga, oh.
Sarap.
Maganda kasi dito bukid.
Oo. So habang nakain ka, nakaharap ka sa palayan. Di ba? Ibigay natin ang bawang din eh. Dali, may mineral water kaya?
Oo. Hindi niya, ano lang, yung
Ah, ano yun?
Oh.
may soft drinks ako.
Ay, hindi, tubig lang.
Tubig.
Ikaw, nakaw ka, di ba?
Yan po, si Royal, maliit.
Ah, isang royal na maliit. Tubig ako.
Thank you po.
Dahil bagong opera tayo, wala pang 2 months, wala pa bang 2 months? Medyo control tayo. So, huwag natin lahatin. At, kumbaga, hinay-hinay tayo. Hinay-hinay.
Hini-hini sa kanya, pero saan, ubos na. <laughs>
Sarap! Di ba may service pa? Pa-service. Sabay mumugan. Okay. Thank you. Maraming salamat, Pinsa Marilyn. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato sa Ragudo ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.
Thank you!
Sarap eh.
Boss. <laughs>
Ang sarap sa totoo lang. Diba?